Ay, lumobo yung battery. Open natin, guys. Lumobo yung battery ng cellphone. Ibundak pa. <laughs> So, isa ra ka buok ang bolt niya. Mura niya ang bolt niya, isa ka buok bilin. Ayan. Up. Sana lang. So, dali ra kaayo siya i-remove. Gamitan tayo ni kuko. Ayan na. Ay, nako. Na-repair na pala. Hindi na binalik yung frame. Frame dito, yung mga bolt, wala na, wala nang bolt. Ubos na lahat ng bolt. So, ito yung battery. So, re-remove natin yung battery. Unahin natin yung LCD. Sana hindi sira ang LCD nito. So, wala nang bolt ito. Wala nang bolt, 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 bolt. Frame dito, wala na. Pati dito yung frame, wala na din. Yung LCD, check natin. Parang goods pa naman yung LCD. All goods na all goods. So, ang pag-remove ng battery, guys, kasi original pa ito, ang gagamitin natin, kukunin natin ito. Tingnan natin kung original pa ba. So, oy, hindi na ano, hindi na matigas, mamen. Up, ito. Oh, wala, hindi na matigas. So, hindi tayo gagamit na ito kasi pag gagamit tayo nito, masisira dito kasi metal ito. So, ang gagamitin natin dito, guys, is yung plastic. Yung plastic yung gagamitin natin dyan, men. Para hindi masira. Ito yung gagamitin natin. Ito. Kasi plastic. Yun, oh. So, ang pagtanggal nito, guys, dito lang. Ganito. Ah, hindi na to matigas, men. Hindi na pala matigas. So, ganito lang pagtanggal nito. So, ito yung battery ng iPhone 8 Plus. <laughs> Grabe yung pagkalobo ng battery, mamen. Yeah. Original pa pala ito. Lumobo talaga, oh. Oh. Grabe pagkalobo ng battery. So, ito yung iPhone 8 Plus. Eh, grabe, ang ingay naman ng motor na yan. 8 Plus niya. So, ito yung LCD. So, magre-replace tayo ng battery nito. Titingnan natin kung gagana ba ang cellphone niya. So, kukuha tayo ng battery.
So, meron tayong 8 Plus dito na battery. Ito, 8P. So, ito yung battery natin. So, ito try natin yung battery niya kung magto-turn on ba yung cellphone. So, itong battery na to, hindi ito low bat kasi na-try ko na din to sa ibang unit. So, natatanggal yung ano niya. So, ibabalik muna natin yung LCD. Yung LCD niya, ibabalik muna natin siya. Ayun. Basic lang naman yan, men. Tapos, itong camera. Ay, hindi pala camera. Oo nga, camera. Camera at yung speaker niya dyan sa call at mic. So, ito. Wala na kasing frame. Wala nang frame. So, ayun. Naikabit na natin yung battery flex. So, ito try natin siya i-turn on. Dito yung switch niya. Turn on natin kung magto-turn on ba. Ayaw. Ayaw mag-turn on. Minsan guys, pag ayaw mag-turn on, yung ginagawa ko, nire-remove ko tong flex dito. Yun yung problema sa mga iPhone X na hindi nagpa-power. So, nire-remove ko lang yan. Baka nandito yung grounded niya. Try lang muna natin. So, kung ayaw talaga mag-power, so i-repair na natin siya. So, meron na siya. Naikabit na natin yung battery. So, wala talagang power. So, galing kasi ito sa ibang unit. Pero sige lang, ito try natin to, i-repair natin to guys. Sheesh!